Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ay, hello ma'am. Good morning po.
Yes?
Ako po yung nagpasa po ng application, yung resume ko po para dun po sa construction ano niyo po, company.
Ah, okay.
Opo, ay itatanong ko lang po kung kamusta na po yung aking apply.
Eh, ano bang alam mo? Marunong ka bang magkarpintero?
Ay, karpintero po. Eh, hindi po ako marunong.
Eh, mason. Marunong ka?
Mason, hindi rin po eh.
Ah, tubero. Ayan, marunong ka.
Tubero.
Tubero, ay, lalo pong hindi rin eh.
Electrician. Ayan, marunong ka niyan.
Electrician, ay, hindi rin po. Takot po ako sa mga kuryente.
Walang alam.
Ay, nako, iho, eh, paano kita tatanggapin? Eh, wala ka naman palang kaalam-alam.
Oo nga naman.
Paano yan?
Ay, pero may alam po ako, ma'am.
Ha? May alam ka?
Alam ko po kung sino yung kabit nyo.
Ah, ha? Ay, ganon?
Opo, may video po ako na nakita ko kayo, piwasok po kayo ng Sogo.
Lagot.
Gusto nyo po i-ano ko sa inyo?
Ay, hindi na. Mag-start ka na bukas, tanggap ka na. Ayan, agahan mo bukas, tanggap ka na.
Yun, salamat po, ma'am. Sige po, aagahan ko po ang pasok bukas, ma'am.
Oo, sige. Kita tayo bukas, ha?
Ginawa yung dahilan niya.
Thank you, thank you po. Thank you po, ma'am.
Okay, bye.
Natanggap.
Salamat.
Maraming salamat po.
Anong tawag sa hayop na mahilig mag-math?
Ano?
Algebra!
<laughs> Watermelon, papaya, saging, saging, saging. Ba't naman ganun? <laughs>
Set, dakol.
Kulang sa budget.
Mansyon.
Mansion. Mansion ti ansisit. <laughs> Ganda ng forma pero ang liit.
4, 2, 40,
4 2 days.
40, 40 days.
No, 40 days.
40 days.
Baka 40 days. Sa video.
40 days video, guys.
4 2 days. 4 2.
Wait, 4.
Laging 40 days.
40 days. 40 days. 40 days.
Mama, ganda ba ako? Wag na! Wag na! Wag na!
Di pa nga nakakasagot, galit ka na naman.
Nagalit agad. Crispy pata. Delikado na yan, idol ah.
Knicks fans, in season na ang ating team. Pahinga muna.
<laughs>
Magpalakas para sa next season.
Pumasok na puyat. Owing, kumpleto ang tulog.
For the New York Knicks, sasabak ulit
<laughs> Alis to ah. Ha. Kala mo, ano na eh. Kinumpronta agad. Ay, ba talaga trip dito? Lagi pagtitigan na. <laughs> Kalma lang eh. <laughs> Puro alis to eh, no? Wala na. Yan na. Nawakan na talaga eh. <laughs> Ano ba yan? Itats pala. Nilagay pa talaga doon. Uy, mukhang kawig niya nga, ano? Uy, galing oh. Grabe.
Wow naman!
Grabing talento to.
Wow!
Galing.
Wow!
Galing naman. Kawig niya nga. <laughs> Nako. Uy. Napaka-high-tech naman. <laughs> Galing. Jackpot. Laki pa talaga. <laughs> Kala mo ate ah. <laughs> <laughs> DYY. I miss you. Ang password. Tinakpan talaga eh. Galing naman. Wow! Lupit ah. Ayan, tinakpan na. Heh. Talaga. Ay! Abira.
Talo.
May kasabwat ka pala.
Sorry, sorry.
Ah, kaarawan niya.
Ambil lagi.
Binawi din agad.
可以看。
Pare-pareho.
记好了吗？放在上面。没问题吧？嗯。来，你再随便抽一张。随便抽，我可以动吗？随便抽，你就抽这张吧。你抽吧，抽吧，你自己选的啊。是不是刚才那张？是不是？我记住行不行？
Napanood na si ate. Talon-talon pa kasi. Hirap tanggalin yan.
Ginagawa mo.
<laughs> Prank daw. May daw talaga. Kita niyo upuan niya eh. <laughs>